Ayan guys, dito kami sa Alfanar. 51, 42. Yan, naka-shopping na si Angel, guys. So, I'm here in Alfanar. Ayan. Saan? Ah, dito sa baba. Natin itong mga damit dito, guys. Guys, so ganito yung attire niya, guys. Yan. So meron ditong nakita ko, guys, ng gwapo. Yan guys, oh. Overall siya na black. Wow. Maganda yan kahit araw-araw mo. So dito kami sa Mango. Ito. Ito, maganda rin ako. Simple lang siya na. Rin, maganda rin itong ano dito guys. Manikin guys, kay muragi. Wa na purga. <laughs> Gagi. Murag makuratan ang putaan eh.
Murag makuratan murag.
Ganda. Ganda na ko. Price 15 KD. Kaigit. Ha? Adi 40% man sila.
No, it is ano sale. 15 dati, 10 ngayon.
Ha?
15 dati, 10 ngayon.
Ah. 10 na ngayon?
So, basically, mahal pa rin.
Oo nga, mahal pa. Pero okay na. Maganda kasi yung may ano yan. Dito guys, ang ganda. Naku, nakaano pala. Naka-on. Ganda ah. Wow siya. Nice. 21 KD guys. Nak oh.
Gold.
Siyempre, pag mag-party ka, huwag kang magdala ng mga bag na ano. Ito yung sale, oh. Masyadong ano man, oh. Pareho lang tayo ng paanak.
Mm.
10, 12, 20. Yan ah. Ganda. Ganda ng ano nila, guys. Saan maganda na? Hanap ko daw ng isa dyan. Sukat ko. Saan dito? Ito?
Yeah, that's nice.
Ito?
Try niya.
Try nga natin to, guys.
Try niya, guys. Sling.
Ganda, guys, ah. Oh. Pag walang ano, socks, try ko. Kain na tayo doon. Anong gusto mong kuan? Bilhin mo. Ayan, yung nabili namin, guys. Hmm? Ang ganda sana, guys, kaya walang black. Yan oh, ang ganda. Sa Daiso. Yung dalawa, guys, so dito lang ako maghintay. So, andito. Okay, thank you for watching. Thank you for watching, guys. God bless ating lahat. Bye. Please subscribe my YouTube channel. Momshie Kikay. Thank you.